Good morning mga idol. Ngayon nga ay magpapakulo tayo ng mainit na tubig. Panligo ng mga aso. Ito mga idol, mabilis lang magpakulo dito sa gamit na itong water heater. Ito na mga idol, ramdam ko na ang init. Isasalin ko na yung mainit na tubig mga idol. Haluan ko naman ng malamig na tubig para maging maligamgam lang. Ito nga mga idol, kinuha ko na si Polar. Polar palang pangalan niya. Ayan, buhusan na natin mga idol para madaling shampoohan. Dito nga mga idol sa taas, gilid-gilid at saka sa baba. Pagkatapos ng shampoohan mga idol ay mag-aantay tayo ng three minutes para kung may kuto siya mga idol ay malunod ito. Ito nga mga idol, malapit ko ng buhusan. Pwede nang buhusan mga idol. Tapos na ang three minutes. Okay mga idol, si G E naman mga idol, titimplahin ko na yung panligo niya para maging maligamgam. Nagtago pa, kaya hinabol ko. <laughs> Okay G E, your turn. Yan, buhusan na natin mga idol para madaling shampoohan. Ganon din mga idol, sa taas, gilid-gilid, tsaka sa baba niya. Yan mga idol, hindi sila umaalis kasi maligamgam yung tubig natin. Hindi sila nilalamig. Yan mga idol, inaantay ko na lang yung three minutes. Yan, binuhusan ko na kasi tapos na ang three minutes. Okay, ayos mga idol. Thank you for watching.